Yan. Sunod tayo dito sa karugtong ng mga hakbang ng pagbasa. Okay, pangatlo ay ang reaksyon. Dito, ang hakbang na ito, ang layunin ay suriin ang kawastuhan at kahusayan ng teksto. Dito, nagbibigay tayo ng mga personal na opinion o komento doon sa pagpapahalaga ng mga sinulat ng akda, ng may akda. Okay. Next naman ay ang integrasyon o pag-uugnay. Okay. Sa hakbang naman nito ay tungkol sa pagsasama-sama ng mga nakaraang karanasan at bagong impormasyon mula sa mga binabasa. Okay. Okay, so dito nagiging mas malalim ang ating pag-unawa sa teksto sa pamamagitan ng pag-uugnay ng mga ideya sa ating sariling karanasan at kaalaman. Yan. Okay, dumako naman tayo dito sa mga teknik sa pagbasa. Ayan. Dito sa mga layunin is ay mayroong dalawang teknik sa pagbasa, ay ang masusing pagbasa at masaklaw na pagbasa. Dito na muna tayo sa masusing pagbasa. Dito sa masusing pagbasa, ito ay ang maingat at puspusang pag-unawa sa isang aralin o teksto. Kabilang dito ang pagsusuri sa nilalaman at kayarian ng teksto na maaaring mula sa mga bahagi ng tula, maikling kwento, sanaysay at iba pang akda. No? So, layunin nito ay ang makuha ng mas malalim na kahulugan at detalye ng binabasa. Pangalawa ay ang masaklaw na pagbasa. Karaniwang itinatakda ng guro ng maaga at isinasagawa sa labas ng silid-aralan. Dahil ang teknik nito na ito ay nakatuon sa kabuuan ng isang akda, tulad ng buong maikling kwento o kabanata ng nobela. Ano? So, dito ay ang pag-unawa ay nakatuon sa mga tauhan, pangyayari sa halip ng mga detalye ng akda. Yan. Ito ay karugtong naman, no? Ito yung pangalawa. Okay. Dito naman, ay meron naman ditong teknik na dalawa uli sa paraan ng pagbasa ay ang tahimik na pagbasa at pasalitang pagbasa. Okay. Sa teknik na ito, itong tahimik na pagbasa, ito yung mata lamang ang ginagamit natin sa pagbabasa, di ba? Kaya tahimik, di ba? So, mata lang ang ating ginagamit para makakuha ng impormasyon mula sa teksto ng walang tunog na nagbibigay daan sa mas malalim na pag-unawa at konsentrasyon. Para makapag-concentrate tayo, di ba? So, pangalawa, yung pasalitang pagbasa. Okay. Dito, gumagamit ng bibig bukod sa mga mata dahil ang pagbasa ay may kasamang tunog at pagsasalita na maaaring makatulong sa pag-unawa ng mga ideya at mensahe sa teksto. Karaniwan itong ginagamit sa mga sitwasyon na kung saan kinakailangan ng interaksyon o presentasyon. No? Katulad itong ginagawa ko, kung meron itong sa face-to-face, di ba? Ayan. Nagkakaroon sila ng interaktibo doon sa pagtatalakay niya ng kanilang inuulat. So, yan.
Ayan. Ito ay sunod ulit na ating tatalakayin ay ang uri ng pagbasa. Dito sa uri ng pagbasa ay meron silang tatlo. Ito ay ang scanning, skimming, at previewing. So, una, ang scanning. Ang scanning ay isa itong uri ng pagbasa na ang layunin ay ang paggalugad sa material na hawak, kabilang dito ang pagbasa ng mga keyword, pamagat, at subtitles, na kung saan hindi na sila binibigyang pansin ng bawat salita, kundi ang mahalagang mensahe na nais iparating ng ating nabasa. Okay. Pangalawa ay ang skimming. Skimming ito ay isang masaklaw o mabilisang pagbasa na naglalayong makuha ang pangkalahatang ideya at impormasyon. Karaniwan itong ginagamit upang pumili ng mga material na babasahin o upang makakuha ng pangunahing impormasyon nang hindi kinakailangan basahin yung buong teksto. Okay. Pangatlo ay ang reviewing. Sa uring ito ay sinusuri muna ang kabuuan ng material kasama ang estilo, register ng wika ng may akda. Bago pa man talakayin ang partikular na aklat o kabanata. Ang hakbang na ito ay tumutulong sa pagbuo ng konteksto at pag-unawa sa nilalaman. Okay. Yun lang po. Okay po. Dumako na tayo sa ating panghuling tatalakayin na antas ng pagbasa o pag-unawa. Okay. Dito, sa antas ng pag-unawa ay meron silang, sa pang-una ay may dalawang pang-unang literal o pagbibigay ng interpretasyon. Una ay pag-unawang literal. Ito ay pinakamababang antas ng pag-unawa o sa antas na ito ay ang tagabasa ay may kakayahang alalahanin ang mga simpleng impormasyon at direktang makuha ang mga detalye na nakasaad sa teksto. Halimbawa, ito ay ang pag-alala sa mga pangalan, petsa, at iba pang tiyak na impormasyon na makikita sa binabasa. Okay. Pangalawa ay ang pagbibigay ng interpretasyon. Sa antas na ito, ang tagabasa ay nakakakuha ng mas malalim na pag-unawa sa kaisipan ng may akda. Kasama rito ang pag-unawa sa mga karagdagang kahulugan, okay, ang may implikasyon at pagkilala sa tunay na hangarin at layunin ng may akda sa kanyang sulatin. Okay. Dito ay ang tagabasa ay nagiging mas mapanuri at kritikal sa mga ideya at mensahe na pinapahayag. Okay. Sunod, dito na tayo sa pangatlo ay ang pang-unawang kritikal. Okay. Sa antas na ito, na ang tagabasa ay may kakayahang sumagot sa tanong na bakit at paano. Dahil ang kritikal na tagabasa ay nag-uugnay ng mga pangyayari sa teksto upang maunawaan ang sanhi at bunga ng mga ito. Okay. Layunin nito na ang pahalagahan ng mga kaisipang nakapaloob sa akda na nagiging batayan para sa mas malalim na pagsusuri at pag-unawa.
Okay. Sunod naman po ay ang paglalapat o aplikasyon. Dito, ang tagabasa ay nagsasanib ng mga kaisipang nabasa at naunawaan sa kanyang mga karanasan. Ang layunin nito ay makalikha ng mga bagong pananaw o pilosopiya na magagamit sa pang-araw-araw na buhay. Okay? Ang antas na ito ay nagpapakita ng kakayahan ng tagabasa na naiugnay ang teorya sa praktikal na sitwasyon. Okay? Huli, ang pagpapahalaga. Pagpapahalaga. Sa antas na ito, ang tagabasa ay bumubuo ng sariling kaisipan o pananaw batay sa mga ideya, kasanayan at kawilihang natamo mula sa binasang teksto. No? So, kaya ang pagpapahalaga ay nag-uudyok sa tagabasa na suriin ang halaga ng mga mensahe at ideya sa kanyang sariling konteksto at karanasan. Okay po, dito na po nagtatapos ang aking talakayin at maraming salamat po sa inyong pakikinig.